Ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat sa mga sulok ng mundo. Magluluto tayo ng ginisang uh, karne ng baka. Ito po ang mga ingredients niya. Baguio beans, onion, and garlic, green chili, and tomato. Ito po ang ating ginisang karne ng baka. At saka may patata, potato. Yan, slice natin ng mahahaba parang french fries. Ito ang ating ulam. Pasensya po kasi talagang wala pa, wala po tayong uh, time na mag-edit-edit, kaya walang edit po ang aking mga videos. Mga ina-upload, hindi po ako nag-i-edit. Hindi gaya noon na wala yung among, kaya nakakapag-edit tayo. Yan po ang ating onion. Kaya ang mga videos ko ay direct, wala pong uh, kadrama-drama. <laughs> Kasi hindi pa nga ako, hindi nga ako nag-i-edit. Kasi pag once na nag-i-edit ako, kakainin niya yung oras ko. Walang oras. Tsaka na lang pag nasa Pilipinas, hindi tayo under ng uh, tra- uh, trabaho. Kasi syempre, ang sabi ko nga, ulit-ulitin ko, pasensya po dahil ganito lang ang aking mga nai-upload. Dahil ang pinuntahan ko dito is magtrabaho po. Ito lang po ay isang pangarap lang na magiging one day isang araw is maging YouTuber. One day isang araw. Pero hindi po ito ang kinoconcentrate ko. Kaya ang mga na-upload ko lang eh mga niluluto kong pansariling version, mga pagkain kong araw-araw. Yan. Napaka-blessed dahil ako ang nagluluto ng aking pagkain, aking ulam, ganun. Hindi gaya ng iba dyan na, yun nga, sa, uh, hindi naman sa tira ng among, pero yun nga, ang pagkain ng among is pagkain din nila. Kaya napaka-bliss, nakapag-bliss talaga kay God ang uh, nagkaroon tayo ng among na ganito. Thank you, God.
Watch till the end kung paano ko niluto ang ginisang karne ng baka. Yan. Ito po yung uh, baka na, karne ng baka na in-slice ko ng maninipis. In-boil ko muna para maalis po yung mga uh, dumi-dumi ba. Kailangan slicein natin ng maninipis para hindi matigas. Ganito, ito lang yung ano, sarili kong version pag uh, ginisang uh, karne ng baka with the vegetable. Yan, fry na natin muna ang karne ng uh, bawang at saka sibuyas muna pala ang ating uunahin i-fry. Yan, yan po ay bawang. Kalimutan ko palang in-on yung shilin. <laughs> Ha ha ha. Tapos, lagay natin yung in-slice nating sibuyas. Tanging alay ko sa'yo, aking Ama, aking dalangin sa'yo lang. La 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 la, aking Panginoon. Yan, ilagay na natin yung in-slice nating karne ng baka. And of course, halo-haloin natin. Metos-metos natin. <laughs> Eh, metos-metos natin. Parang, para hindi mahilo. Dahan-dahan ang paghalo.
La, la, la. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na iyong papalitan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, may pusong nasusugatan. Yan, lagay na natin ng kamatis. Mm, laruan na iyong iiwan matapos ang kinin at pagsawaan. At ilagay na natin ang potato at saka Baguio beans at saka yung green chili. Takpan natin ng five minutes. Ayan, tingnan natin kung pwede nang haluin. Yan po ang ginisang karne ng baka. Mm. Lagyan natin ng paminta, of course. Kunting asin. Mm. Kaya konti lang nilagay kong asin kasi may nung boil ko, nung in-boil ko yung karne ng baka is may asin na yun kasi. Kaya konti lang mo, konti muna yung asin nating ilalagay. Mukhang ang sarap ang ating ulam. Tagal na rin hindi nakakain ng karne ng baka. May order ng pagkain. <laughs> Pumunta na pala si Kuya.
Kuwit ng palad ng nalalam, gulong ng palad. Ah, almost done na, pwede natin hanguin na. Wow! Napakasarap. Sa tingin ko na nga lang is masarap. Ito po ang ating menu, ginisang karne with Baguio beans, potato, tomato. Yun na. Gulong ng palad, ah, gulong ng palad. Yan ang ating